Gusto kong i-prank si Vheancy. Baka may idea kayong pwedeng ano dyan ha, sabihin nyo lang sa akin.
Ikaw, may naisip ka ba?
Oo.
Mahilig ka mang prank eh. Hindi kami, pinaprank mo na eh.
Ano, may naisip kayo?
Ay, meron na akong naisip pa rin.
Ano?
Ano pa kaya kung ano, kung sabihin mo magjowa kami dalawa.
Kumain siya. Pwede. Parang ikaw lang.
Ewan ko lang, coach, para mapangit na idea.
Pero sa kanya, parang okay sa kanya.
Parang ikaw lang ang matutuwa nun.
Parang ikaw lang matutuwa siya.
Tuwa-tuwa talaga.
Bira.
Uy, problema naman yung grabe ka.
Yogi. Sarap, guys. Hindi talaga makakatalo.
Ay, Papa Eds. Ha? Pwede ka na maging jowa.
Di pa nga na-approve eh.
Ay, di pa ba?
Isip tayo ng iba, yung maganda.
Yung iba, ikaw lang masaya dyan eh.
Oo.
At least masaya.
Ikaw lang naman na nag-enjoy sa prank na jojowain mo si Eds.
Isip pa tayong iba, coach.
Asan ba sila? Ano ngayon?
Ano, uy.
Sila Mikoy?
May ano yata, may mission yata.
May mission? Ah, okay. Okay lang, kaya na natin to. Kaya
Kaya na natin.
Sige, sige.
Kaya ko yan si Papa Eds.
Ikaw, Papa Eds.
Ay, <laughs> ikaw ay mo.
Okay mo, coach.
Ikaw, Papa Eds, ano?
Oh,
Paano kaya kung sa simbahan na lang natin, diretso kasalan na?
May naisip ka ba?
Uy, grabe.
Uy!
Bihira, parang di na prank yan ah. Parang totoo yan.
Parang totohanan niya.
Sorry, sorry. Medyo na-excite lang eh.
Tuwan. Tuwa na yun ah.
Kayo bro, may naisip kayo?
Isa lang naisip ko.
Ano kaya kung ano, prank natin si Vheancy na kunwari na-aksidente siya.
Ay, hindi naisip ko, bro.
Ano?
Pwede.
Ay, hindi naisip ko.
Di ba? Kaya nga,
Yung sasuggest ko sana kasi
Baka mag-alala ito.
Ayun nga yung prank natin eh.
mag-aalala talaga yun.
Titignan natin kung gaano siya
pwede rin. Tapos, pag di pupunta na kunyari dun sa place, tapos bigla lang kami sa may flowers din nila.
Ang gagawin natin,
Sige, sige.
siguro mauna kami. Sino kasama na Eds? Ikaw na lang kasama niya.
Sige, sige ako na.
Kami ano, mapunta sa bahay. Punta kami kina Vheancy. Tapos, may tatawag sa akin. Sabihin na, bro, emergency. Aksidente kami.
Sige, sige bro.
Oo, maganda yun.
Ano? Maganda yun, di ba?
Oo. Sige, pwede, pwede.
Pwede yan, pwede.
Tapos, pupuntahan namin kayo, syempre. No?
May surprise pagkadating o ano?
Hindi.
Parang aksidente talaga.
Aksidente talaga. Dapat, meron tayong props na ano,
Duguan ka.
Oo.
bandage ba?
Oo.
<laughs>
Meron din tayo nga, mabilis lang.
Ano kaya pwedeng props natin?
Bilis lang yun, mabilis.
Kahit sa dito lang, oh, mga dito. Tapos may konting dugo dito.
Dugo lang.
Ito si Nars,
Mag-lipstick.
Kasi kapag may ano, kasi pag may bandage, halata na ano, na rest ka na eh.
Yung pang peke lang na ano. Oo, na inayos na, no?
Wala dapat.
Dugo lang kasi dito. Ano pwede?
Food color.
Yung kape ba? Kape na ano?
Food color.
Yung kape na latest na pangyari dito.
Kape, natin itimpla. 3 in 1 o ano.
Kape puro.
Ano pwedeng pandaya?
Itiman yun.
Maliban sa ketchup. Ang ketchup kasi may ang ketchup.
Food color, kuya.
Betadine.
Food color?
Betadine.
Color.
<clears throat> Betadine kasi napula siya.
Betadine, brown yun.
Food color at cornstarch.
Hindi, brown yun.
Pampala.
Gamitin. Yan na yung panglagay natin dito. Matawag yan? Mahalata kaya tayo ni Vheancy.
Hindi dapat ang pag ano natin, ano tayo,
Kaya, dapat maano to.
Seryoso tayo.
pagdating natin dun, paano?
Normal tayo. Tapos bigla matawag si Romeo.
O tapos pag dun algaga tayo.
Tapos, ang mangyari kasi, pupuntahan namin kayo. Ngayon, saan namin kayo pupuntahan? Siguro, doon na lang sa malapit kina Vheancy. Papunta on the way kina Vheancy.
Parang may tumawid na ano or sa lubong na sasakyan na. Pwede.
Tumawid.
Na aso. Basta.
Okay na yun.
Sige.
Kailangan natin yung props.
Props na lang.
Go, go.
Ay, sana maging
Ano, ano bro?
Ay, lalagyan mo brush? Oo. Paintbrush. Isang maliit.
Oh, maliit na paintbrush. Maliit lang na paintbrush. Kahit toothbrush, pwede na yung toothbrush.
Tiwala na.
<laughs> Ayan po, nagbili kami ng ano. Ano yun bro? May pintura.
Ito, water paint para sa prank natin.
Water paint.
Water base. Wow. Water base.
ayos ah.
Water paint, water. Tama, water base na paint.
Black sa kano yan? Ay.
Black.
Baka paliguan mo ko niyang coach ha.
Black. Eh
<laughs>
Kunti lang.
bro, parang hindi siya ano, water, hindi siya ano.
Ha?
Ha?
Permanent.
<laughs> So yan, dito po tayo yung spot natin na kunwari na aksidente si Eds.
Di ba't dala ko ano to ako lang
Kala ko yung sardinas. Oh, grabe. Tigas ang aking hakbang. Subukan ko po ang best ko para magmukhang kawawa mamaya. Saan kayo mapusto? Aray!
Dito na lang.
Mamaya, dito lang nakaupo lang.
Dito, may naupuan, no? May naupuan.
Ispoto!
Saan mo?
Ganun?
Nahimatay ka. Tapos para mabuhay ka, halik yung ano.
Gilo.
Kaya nga, ginaganon lang naman.
Uy!
Di water base mo yan.
Ha?
Oh, water base.
Nagulma nagagan.
Nagpalit.
Laka mo na, wala mo na tayo.
Halika.
Dito sa takip bro.
Ito na po ang atin.
Artista.
Ay, pwede, pwede bro.
Ay, pwede.
Okay na, okay na, okay na, okay na.
Wala kang ano, ibang tubig. Wala kang ibang t-shirt.
Nandito sa...
Okay na yan.
Wala sa panda dito.
Huwag lang sa pants.
Uy, grabe. Polok lang pati, oh. Ang pants.
Sample, sample.
Sampol.
Oh, mekos, mekos muna.
Marcos.
Ow!
Ay, ugo, tunay na tunay.
Ay, aray ko.
Pula.
Grabe. Hindi, maganda. Angas, bro. Ay, live. Artist na pala si Kalingap.
Ha?
Kalimutan.
Water base man po.
Ah, may din.
Ano yung mga? Lagyan mo lupa-lupa.
Yan, meron.
Lagyan mo lupa-lupa.
Sige, sige, patak nyo pa.
Patayag-tayag dito.
Huwag mo sa masyadong marami.
Yun! Saan pa, saan pa? Sa kabilang siko.
Kasi lang ko yun.
Dito pa. Dito pa.
Hmm.
Lagyan mo bro ng ano?
Ito bro, sa ano?
Ano,
Oo, kahit kamay lang. Ay, wag yan, wag na yan.
Sa mukha, wag yan.
Ay, hindi, pintura.
Ha? Yung pintura sa ano?
Bakit? Bakit? <laughs>
Cheekbone.
Sa cheekbone.
Ito?
Cheekbone, sa cheekbone.
Saan?
Sa cheekbone.
Cheekbone. Dito sa may buto dito.
Yan. Ah, masyadong mapula.
Wala.
Halatang pintura.
Ito po, ito.
Di, ano yan?
<laughs> Ati-atihan.
Ano daw, papunas? Grabe ang effort natin para prank si Vheancy, guys.
<laughs> Ay, uy!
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 Ano yan?
Ano ako taong grasa? Akin nga, ako na.
Akatsuki.
Ako na,
Pambira yan.
Naging Akatsuki.
ako na.
Napupunas yung water basin. Ha?
Yan.
Lagyan lang natin ng konting pula.
Maganda to. Itong isang to.
Ah, ayun. Pagkadugo.
Saan sa dark? Para medyo dark. Ay, ito medyo ano.
Dapat tulo lang. Oh, ganyan-ganyan lang.
Mas lagyan mong ano din. Ano yung...
Oo, maya. Ano pa?
Dapat patuloyin natin.
Yan.
Dapat medyo ma-dark, no?
Dito pa. Dito pa. Oh.
Dark pa dapat.
Dapat yung
Ito, katulad nito.
grabe si
Uy, matuloy na.
Bro, Rob, hindi lang pang direct.
grabe naman.
Pang ano pa.
Ay, nag-itom man lalo. Nag-itom.
Yan!
Ano?
Yan, parang dugo.
Ayan, dugong-dugong tuloy.
Kita masyado yung itim.
Bawasan nyo lang yung itim. Pero ito, ang ganda ng kulay nito.
Aray.
Ito nga oh.
Ito, ang ganda.
Sige po, lagyan mo pa dito sa may ganyan, no?
Dito pa, oh. Kasi nakaganon siya eh.
Mukha na bang mas
Ah, yan.
Fresh blood.
Patuloyin mo.
Ah, hindi naman natin.
Patayak-tayak yun.
Yan.
lupa, boy lupa. Ay, maya.
Ganyan dito pa.
Naamoy ni Vheancy yung amoy.
Paano wala ka nang Ha?
Medyo amoy nga, medyo amoy nga. Huwag lang dumikit na masyado, medyo amoy.
Oh.
Sa shirt dito, sa balikat.
Konti lang, konti lang.
Oo, dito.
Yan, baga madalas.
<laughs>
Ay, sala mo.
Ay, t-shirt. Ah!
<laughs> Sugat!
<laughs> Sugat yan. Ay.
Dapat si JJ nagagamot sa akin.
Isa pa dito.
JJ, ikaw dapat gumamot sa akin.
Dapat meron tayong ano.
Wala pa nga gamot.
Ito ang maganda pa galing.
I-analyze mo ako, JJ, kung anong gagawin ko.
<laughs>
Ilagay mo din dyan, ano?
Medic.
Ilagay mo.
Vitamin ano? Vitamin F. Ano, C.
Ano, huwag mo nang alisin yun.
Hindi, makuha lang tayo ng konti.
Bawasan nyo lang, oh. Parang ano lang.
Dito, pantakip.
Oo.
Ganun din.
Paterbisya mo wala man yan.
Parang nabasa ko kanina, permanent bro.
Sacrifice natin yung damit eh.
Yeah, ano na oh. Wala.
Ito yung dugo na yun, guys.
Di alam mo magpapakompleto dyan ito.
Lang. Kulang pa yan eh.
Oh. Oh.
Kulang pa yan.
Doon, kuha tayo, marami.
Tignan mo mukha ni ano.
Oh.
Sige na. Tuhod na ako.
Yan, okay na yan.
Ito, ito.
May dumi-dumi na. Ayaw, tuhod to.
Ito, ito. Pati yung pantalon, lagyan mo rin dugo.
Wag, wag.
Wag.
Mahirap matanggal.
Mahal yan.
Sayang yan, oh. Grabe yan, oh.
Okay na. Okay na baga. Parang may ano-ano na siya.
Lang ba yan?
Yan.
Yung mukha, yung mukha.
Oy.
Grabe.
Yung mukha mo, ito.
Para.
Ayun oh, okay na ito. Ang ganda nito. Ang ganda. Ang ganda.
Ang ganda nito.
Oh, ang ganda.
Okay na yan, bro.
Ito, ito, yung mukha mo. Yung may dugo. Yan.
Tapos mamaya, angas.
Yan, oh, ganda nito. Parang dugo yan, oh.
Okay na yan.
Parang nag-enjoy kang ano,
Huwag nang
Pagkagat tayo ng
Roy.
ikaw naman, ikaw
lamok, tas.
Ikaw naman.
naman.
<laughs>
Ikaw naman, kulay itim.
Tanggalin yan. Ito, sa kamay.
Ano yan?
Nawala yan?
Dugong-dugo na siya eh.
Ganda na, oh.
Yan, natural.
Yan, yan.
Yan, yan, yan.
Okay na yan, konti konti.
Okay, ganda na ito. Tama na kasi, bro.
Gusto mong dagdagan, ikaw naman. Yan, ang ganda na, okay na.
Okay.
Tago niya yan. Itago niya yan.
Plastic, bro. Plastic ulit. Lagi saan?
Kasi ba?
Pag natin tinawanan na no.
Ito sa?
Ay, grabe, totoo nga.
May ginawa?
Totoo nga, guys.
Ay, grabe.
Totoo.
Yung chismis.
Grabe, oh.
Grabe.
May tissue.
Grabe.
Nagtutuloy yung dugo.
Grabe yun.
Anong nangyari sa'yo?
Grabe.
Ano, makatara kami. Ano bro, punta na kami ha.
Yes, bro!
Let's go. Ay, grabe. Kung ano talaga oh.
Ito yung binubo.
So tara, punta tayo kay Vheancy. Exciting to.
Exciting to.
Exciting talaga. Ano magiging reaction ni Vheancy? Sana <laughs> hindi siya makahalata. Bro! Wait lang ah. Ano, saan na kayo? Bakit?
Ano?
Ano?
Gagi.
Tumawid na aso. Tara, punta na natin bro.
Tara.
Saan kayo?
Tara, ano?
Tumawid daw na aso. Ano dito ba?
Ano ba yan? Saan part yan?
Next year.
Kumusta si Eds? Kumusta si Eds?
Tara, punta mo na natin.
Bilis kasi ng patakbo mo kanina eh. Naghabol yata sila.
Tara, punta mo natin. Sama ka, Bese?
Sama ka.
Wait lang bro, may emergency.
Dito ka na sa unang
Bro, papunta na kami dyan. Diyan lang kayo bro, huwag na kayo magparagalaw.
Ganda na sakto, bakit na sakto man?
Huwag na kayo magparagalaw.
Ang bira. Naka-vlog pa lang eh.
Ano? Sakay ka na muna, di ba?
Sinasabi ko na nga ba?
Ang binibili po, kuya?
Hindi, dadaan lang daw eh. Doon daw siya. Kailangan daw ibigay sa'yo. Bro, dyan na kami, wait lang. Okay.
Nagulat man yan.
Nung nakaraan lang, parang naano yung motor ng Neds, di ba?
Hmm. Aksidente din yung motor niya.
Yes!
Beyonce.
Ano pa nangyari?
Saan daw sila?
Dito daw sa may papunta na.
Hindi mo talaga masabi eh.
Grabe kasi yung daan dyan.
Doon daw papunta.
Kung tingnan mo naman yung daan, madulas pati. Kabuhangin.
Ay!
May tumawid daw kasing aso. Ay, ganun ba? Shit.
Dapat kasi pag mga ganyang ano, dahan-dahan lang pag bigla kasi yung aso. Bigla-bigla kasi.
Bilis din po pati kaya nanonood magpatakbo diya ay.
Ha? Sino? Sense?
Sa isang driver ang kanina eh.
Pero okay naman yung pag-drive natin nung nakaraan din. Yung sama-sama tayo. Bihirang aso yan. Saan daw kaya? Sa dulo pa ba?
Dito lang daw sa may ano.
Uy, Sir Romeo yun, oh. Ay, bro. Sir Romeo yun.
Ay, bro.
Ano yun?
Lang sorry, sorry.
Shit.
Yun lang pala malapit na. Pambihira naman.
Ayan, bro.
Malapit na to. Anong pa nangyari? Lang po ah. Sensya na po kami, nagmamadali po kami.
Ay, gagi.
Eh, ang bihira yan.
Gagi. Hala. Sino pong kasama niya mag-an?
Oh, malakas rin. Ito yung motor. May aso kasing tumawid, eh, iniwasan namin.
Sino nag-drive?
Siya yung nagda-drive, ito yung sa akin eh. Tag-isa kami.
Uy. Kuya,
Ah, drive natin sa hospital?
dali na po natin.
Uy, nginginig mo.
Wala na.
Relax lang, bro.
Baka may kakilala kang pwede mag-ano.
Tubig, may tubig kayo dyan?
Kahit sa bahay po, pupunasan po yung mga dugo.
Baka masakit katawan mo?
Sa bahay lang po.
Pag ano kasi siya eh.
Paano?
Tumba ba?
Kapag na kami, ano yata
Iniwasan niya yung aso pagka ano, sinahod niya tong ano niya, balikat, braso.
Sa ulo, wala mang ano, tama?
Meron yatang gasgas din yun, bro.
Heads, ano?
Ano?
Nice.
Ano? Kaya lang ako bro. Nahilo lang ako.
Ingat.
Hindi mo maiwasan.
Dalhin ka na namin sa hospital, bro.
Kahit wag na bro, konting ano lang. Business man lang yan.
Ano kailangan ng ano? Wait, ano kailangan mo?
Baka kailangan na ng ano ni Vheancy, ng kiss.
Kailangan ng...
Dahil ito ay...
Sabi ayan. Sabi ko na sa Yung sugat! Ang bira na! Wala yung sugat eh!
Sa akin, naiyak ako eh.
Visit na!
Grabe, may dugo ka na, bro.
Wala! Tinahanap ko po yung sugat. Wala akong...
Nag-iiyak na.
Ah!
Joke lang.
Pambira kayo.
Joke lang.
Ay, so, naprank din sila Kuya Gilo eh.
Pambira ko. Wala ako dito. Sabi ko na.
Maga si Kuya Gilo. Hinanap mo yung sugat.
Bakit?
Langya.
Kuya Gilo?
Nag-alala?
Natatawa ko na kanina pa.
Ang sama na prank.
Bro, titingnan niya kasi yung sugat, kaya sabi ko nahalata na ni Vheancy.
Hindi po maganda yun.
Titingnan niya yung sugat, sabi ko baka nahalata na ni Vheancy.
Ano? Baka niyo mag-ano.
Tama.
Na-stress siya.
Ano ba?
Grabe ang alala niya.
Ganun ka pala mag-alala.
Grabe ang alala niya.
Hug na lang, hug na lang.
Ganun ka pala mag-alala.
Ah, baliw ka.
Oh, hug na lang, hug na lang, hug na lang. Safe siya.
Hindi ka maawa sa akin.
Yeah!
Wala.
Sugat-sugat na nga ako.
Oh, hug na, hug, hug.
Sugat-sugatan.
Kailangan ko ng kiss.
Pati yung mama ni Vheancy, alalang-alala yung mukha.
Pampagaling.
Oo.
Nanay! Yung nanay! Nanay!
Yung nanay.
Buti na pati niya nakapag-snack, sabi.
Oh.
Nanay pa. Hindi nakapag-snack, sabi.
Buisit!
Grabe yung pagkakaano nila kanina.
Yung nanay, grabe din.
Hanip.
Hindi ako safe ako mag-drive.
Ano po yung nangyari? Di ko rin alam eh. <laughs> Malay ko.
Ano si, mabilis ka kaya talaga magpatakbo.
Kuya Gilo nga ito, kayo dalawa, nag-aalala na rin kayo eh.
Nangangapa sa mata ko si Vheancy eh.
Yung iba pala alam.
Maiyak na oh.
Totoo man, kinakabahan talaga <laughs> kanina, mambira ka.
Ah, alam mo. Ako alam ko, pero ito, hindi ko alam.
Bawal ako mapahamak.
Nadali sila. Pati ikaw, di ba alam na nadali kayo na?
Alala si Vheancy, grabe.
Kasi sinabi na sa akin niya, Sir Mac.
Ay.
Kasama na dun sa pagtatanong ko sa'yo kanina para lahat sila
Ano naramdaman mo kanina?
Ninenervyos malamang.
Ha?
ma-hyper.
Nervous ka? Pag pala ni Vheancy dito, kabado na siya eh.
Kaya nga, kanina pa lang pagpunta dito.
Nakita ko doon na, iba na yung mukha niya dito.
Isa na lang sa EDSA.
May dugo!
Uy, andyan yung ano niya, ano ba?
Ah.
Ah.
Hindi ko ako pwede mawala.
Masakit!
Kunwari para may
Sige.
Kunwari
Sabi pa din eh. Uy.
Mambira ka. Kaya pala, hinahanap ko yung sugat. Nasaan yung sugat? Wala.
Ito yung sugat.
Galing ah. Galing.
Mali.
Natawa na kanina, pinipigilan ko lang.
Kailangan ko ng group hug.
<laughs>
Napadulas talaga ako dyan. Ang dumi ko.
Hug lang pala kailangan. Hindi mo na kailangan ng prank. <laughs> Sama ng prank ay.
Ay.
Gumano na ako ng
ano.
<laughs> Pira.
Kailangan lang pala maging madisgrasya ako para makuha ko attention mo eh. Sunod, tuturuanin ko na kaya.
Baliw.
Ano sabi mo ba?
Yung tatay ni Vheancy bro, talagang nakita ko yung mukha niya. Nataranta siya. Anong nangyari? Anong nangyari? Anong nangyari? Sabi
Kasi yung mama niya, grabe. Nakita ko yung reaction nila talaga.
Kuya Redsin, hindi niya alam.
Grabe talaga nga talaga sila eh.
Parang na-prank ka din ah.
Oo.
Na-prank ka din si Dr. Rab, na-prank din. Bigla ka sumunod oh.
Kalain mo bang sumunod ako? <laughs> Gulat na gulat ah. Akala ko totoo eh. <laughs> Pambihira. Yung nanay sinabihan, anong nangyari? Naaksidente si Ido. Ha? Bakit?
Ano lang alam din yung nanay.
Pambihira. Ang tulin ko eh. Sunod ako agad eh.
Ay, kinabahan ka?
Kinabahan ako.
Kinabahan ka?
Pambihira.
Grabe, di namin talaga boss alam. Kala ko seryoso.
Akala ko totoo na. Pa-hyper ko yung pagtatanong ko kay Kalingap Rab kanina. Pa-hyper ko yun para mag-react kayo. Pati yung mga magulang ni Vheancy. Nag-react sila, sobra.
Oo.
Sobrang react nila talaga. Takot na takot.
Ako, di ko talaga alam.
Kasi kung alam ko talaga, hindi na ako susunod.
Oo nga eh.
Oo. Eh sabi na aksidente, sino ba kayo? Alam yung talaga yung ano.
High blood ka pa.
Baka di na ako payagan ni Papa mo maghatid ah. Baka di na ako payagan maghatid.
Bira ka.
Mamaya. Tara, tara. Tara, tara. Tayo, balik tayo. Kina Vheancy.
Tara, tara.
Ano, okay na naiyak si Vheancy, oh. Naiyak si Vheancy.
Bira ka.
Ay, no.
Alalayan mo yan, may sugat yan. Alalayan mo, may sugat yan.
Ano yun ko pa yan? <laughs> Bira.
Try ko.
Success!
Grabe, successful ang prank. First prank natin kay Vheancy, guys. Successful. Ang bira yan.
Kailangan natin din yung reaksyon ng magulang kasi nag-alala daw.
Oo, nag-alala. Ayo, wag mo natin sabihin.
Oo. Seryoso muna. Sabihan ko sila.
Ay, wag daw muna. Wag daw muna sabihin sa magulang, seryoso muna.
Tara, seryoso muna tayo. Alalayan niyo, Sets. Vheancy, alalayan mo si Sets.
Okay lang.
Tubig. Nay, may tubig po kayo dyan, Nay. Tubig daw, tubig. Ay, grabe.
Dito, may tubig.
May pang ano po kayo dyan? May band-aid, may ano po kayo? Betadine? May betadine po kayo dyan?
Naku. Bulat, be.
Betadine or ano, bulak, alcohol? Bira naman, oo. Ngayon pa nangyari to. Nanap po, nasa lang.
May alcohol ba dyan to? Ito na sa alcohol.
Alcohol, alcohol.
Bakit? Ano?
Hindi kasi po kasi
Alcohol pa.
Dahan-dahan lang kayo. Lagyan mo, Bensi.
Ang bago na ano yung ano niya. Diyan lang.
Eh! Nakakata na ni tatay. Nakakata na ni tatay. Natawa na si tatay na. Si nanay oh. Si nanay na yun. Si tatay na. Hinahanap ni tatay yung ano eh, sugat.
Pati totoo na.
Si nanay, grabe.
Kaso pati ako parang isa na.
Yo.
Ikaw lang pala yung makakabalik lang. Ano ang kaso?
Bira.
Pasensya na po.
Na kayo.
Pasensya na po. Hindi ko lang may sa puso.
Grabe.
Ay.
Kain muna tayo.
Pag-alala ni Vheancy kanina.
Ha?
Grabe yung pag-alala.
Oh, grabe si Vheancy talaga. Namumutla na si Vheancy.
Oo, sobra.
Hindi na umimik.
Narinig na nga. Paano na si Habi ko?
Uy!
Iyak lang.
Yung mga pangarap natin.
Grabe ang ni Kuya. Ni Kuya nangingilos. Ay! Ay! Ay!
Ay!
Ay! Panoorin ko na lang.
Ha?
Ano ko na lang. Ha? Paano ko nag-alala? Wala ako dun eh. Papanoorin ko na lang.
Bira.
Sakit ng ulo ko talaga. Seryoso.
Deserve. Charot.
Ano?
Deserve. Charot.
Naawa ka dapat. Ay, nako. Ngayon lang yata ikaw naging ganun kalambing.
Pagod tayo sa prank natin.
Ngayon lang. Ba't naiyak ka?
Hindi. Prank mo niya.
<laughs> Naiyak ka. Ba't naiyak?
Wala, di ako naiiyak.
Ay, naiyak si Vheancy.
Hindi, hindi po.
Tears of joy.
Naiyak si Vheancy.
Namula kanina. Namumula kanina eh.
Siguro naisip niya paano kung mangyari ito sa totoo.
Hindi ako mawala.
Lumugaw.
Paano mo siya? Pasaway ako eh.
Grabe.
Sorry ka talaga.
Walang Edcy, kung walang Ed.
Totoo talaga.
Mawawala.
Totoo yung ano, nararamdaman. Grabe, kaya
Totoo
Saka, bumabagay sila, ba't tumatagal ang bagay na bagay?
Ano, magtitiwala ka ba sa akin?
Tamis naman ito.
Ano?
Tamis nito kasi parang mas matamis.
Dito pa talaga sa harap ko. Respeto naman.